Oh, muna akong mga alaga diri oh sa Koroan. Muna akong ginaanhi diri kay diri malingaw ra man ko diri. Feeling nako mawala ako ang feeling nako mawala ako ang problema. Mga hinanakit sa buhay. Mga problema nga di man ingon problema. Nga konting ano lang, kulang sa financial. Ah, si Alfred. Hello, Alfred. Ah, si Alfred. Ah, si Alfred. Akong bao. Ah, akong mga alaga. Oh, oh. Ulan kaayo diri gabi gahapon. Ah, sila. Ah, magpakaon ko karon sila. Ah, sila akong mga alaga. Ah, pud akong mga iro oh. Ah, karon kuan na lang sila kabuak, unom na lang. Kagahapon namatayan na pud sila isa, wala ko kabalo ngano. Wala may sakit. Si Ivana. Hi, Ivana. Ivana. Ah, si Brutus. Ah, wala pa mi kapanglimpyo. Si Brutus. Hi, bro. Ay, si ano pala, si Brian. Ah, si Alfred. Alfred. Ah, si Alfred. Psst, Alfred. Oh, yeah. Ano diri ang kuruan. Si Brutus. Ah, diri pud akong mga garden-garden kunuhay. Garden kamatis. Ah, sila bunga gamay pa bunga. Hmm. Yan guys. Ingon ani lang kasimple akong kinabuhi karon. Sa una, buhi pa akong husband. Dunya dunya. Karon, wala na. <laughs> Ah, si Jose. Jose! Jose! Hmm, si Jose. Uh, B A. Hmm. Hello! Mga kuchin ako, mga kuchin ball. Ha. Dili na sila magawas. Good morning mga kuching-ching. Si Kuching. Kuching.
Hani po ako ang Bap Orpington. May na siya sakit. Pero medyo nikaon na kaon na siya gamay. Ni si Salbahis, kusog kay mamaak. Iyang mga babae na ni. Ni Sicilian, Bantam. Ayan. Silky. Fantasy Boy B A. Ah, si Fantasy Boy. Ayan. Fantasy Boy B A. Yes. <laughs> Ah, si Jericho. Ah, na. Iguana. Ako mga baboy. Yan ang mga baboy. Wala akong mga baboy. Mga baboy. Oh, mga baboy. Hmm. Ano lang ba? Wala ka simple. Oh, buhat mig balay sa.